Okay guys, para to sa mga gustong matuto kung paano maghanap ng mga viral videos like accident, fails, funny, yung mga kailangan kong videos. Eto, ganito lang para hindi kayo mahirapan, no? Siguro kung may time kayo everyday, ganito lang yung gagawin nyo. Sigurado may makukuha na kayo. Okay, sige, ito. Yan. Umpisahan natin sa X, sa Twitter. Okay. So, dapat may account ka sa Twitter. Tapos, punta ka lang sa home. Dito kasi sa Twitter, sa X, ano siya, kapag madalas kang nanonood ng mga viral videos, katulad nito, accident to eh. So, yan. Kusa na siyang lalabas. Everyday, pagkabukas mo ng account mo sa X, lagi na siyang mag-a-appear. Iba-ibang accident. So, ano na siya, yan yun na yung ano niya eh, algorithm niya eh. Ang gagawin mo na lang, kiklik mo lang yan, papanoorin mo pag alam mong okay siya, clear siya, wala siyang watermark, o kaya, basta maganda siya, kompleto, hindi putol. <clears throat> Pwede na yan, copy-paste mo lang yung link, copy-paste, tapos send mo na sa GC natin. Ganun lang kadali. Tapos, syempre may isa ka na. Scroll ka lang. Yan, katulad nito, oh, accident din to eh. Kasi, kaya ganito yung account ko. Lagi kasi ako nanonood ng, <laughs> sira ulit. Lagi kasi ako nanonood ng mga accident. Kaya, lagi na siya nag-a-appear. Iba-iba araw-araw. Yan. Basta i-ano mo lang, i-send nyo lang sa akin yung mga makikita nyo. Yan, accident din to. Ganun lang siya. Huwag ka na manonood ng sports, ng music, ng dancing, basta kung ano-ano. Basta focus ka lang sa mga accident o funny videos. Yan, yung makuha sa CCTV, sa web, sa dashcam, sa ano pa ba? <clears throat> Sa mga cellphone, ganyan. Dashboard, dashcam na nga pala, sa GoPro, yan.
So, kusa na siyang lalabas sa'yo. Ibibigay na niya agad sa'yo. Basta pag alam ng ex na madalas ka manood ng mga ganito, kusa na niya talagang ibibigay. Okay? So, yun lang. Siguro gawa ka ng ano mo, personal account mo, saka isang account mo panghanap lang ng video katulad nito. Okay? Parang di ka na nga maghahanap eh kasi papanoorin mo na lang isa-isa eh. Okay? Okay, lipat na tayo sa ibang ano naman. Meron din kasing site na chaotic, pero ito may ano kasi ito eh. Medyo may halong, yung may mga video accident dito, pero may mga halo rin siyang ano eh, porn, ganyan. Kaya medyo kung ayaw nyong makasagap yung device nyo ng mga porn, huwag nyo na itong pipindutin. Etong Word Watch, inaano ko din to, madalas din ako mag-check dito kasi puro din siya accident. Yung medyo may mga away lang, kaso hindi maganda yun eh. Ang kailangan ko mga ano lang eh, mga accident. O kaya yung mga ano lang, mga nadapa lang, simpleng nadapa, simpleng semplang, diba? Mga ganun. Pero yung mga away katulad ng mga murahan, yung mga ganyan, suntukan, medyo ano siya eh, hindi ko siya kailangan. Okay? Check nyo lang yung mga ano, today's post nila. Yan. Kaya pag may nakikita kayo mga website sa PC nyo na nagpo-post na mga accident na mga kailangan ko, i-ano nyo, i-save nyo lang tapos araw-araw nyo i-check. Pero pag sa araw-araw nyo chine-check, eh medyo hindi na siya ganun nagbibigay ng mga accident sa'yo. Wag mo na siya i-check araw-araw. Hanap ka na lang ng ibang website. Meron din namang ano, mga website ng Chinese, ng Vietnam, ganyan. Iba-iba, maraming website, mga news website, ganyan. Meron din akong IG, ito sa Instagram. Yung Instagram ko, ganun din. Para din siyang ex-Twitter. Dahil sa lagi akong nanonood ng mga accident, ganyan. Iba-ibang accident guys, alam niyo naman na yung kung ano-ano yung accident eh. So yan, kusa na rin siyang ano, ibibigay ng IG. Basta yun lang lagi pinapanood mo. Okay? Pag may gusto kang i-search na hindi connected sa gusto ko, sa kailangan ko, eh, doon ka mag-search sa personal account mo. Okay? Ayan, oh, ang dami oh.
Mamimili ka na lang talaga. Okay? Hindi ka na maghahanap. Meron din dyan. Ganon din naman sa Facebook. Ito, may isa akong account sa Facebook. Ano siya, pang ano lang, pang work lang din talaga. Iba yung personal account ko. Pero minsan kasi, ayan, katulad nito, may basketball. Kasi minsan, ano eh, napipindot ko talaga yung basketball eh. Pero ito, kadalasan talaga, ayan, accident, ayan, banggaan, ayan, nabangga, oh. Yun lang, ayan. May mga, ano rin kasi, sa Facebook, may mga lumalabas na hindi mo talaga makokontrol katulad ng, ano, ads, ganyan. Siyempre, hindi mo mapipigilan mapanood katulad nito, Shopee. Di ba? Hangga't maaari, huwag mong panoorin, scroll mo lang agad. Okay? Yan, away, ganyan. Tapos, kaya mas gusto ko sa X, saka sa IG, kasi ano siya eh, konti lang yung ads niya. Hindi katulad sa Facebook, ito may balita pa. Next natin yung ano, ito, meron akong Telegram. Sa Telegram ko, marami kasing, etong Telegram na to, ano to, para siyang messenger. Ano to eh, ito yung ginagamit sa Russia eh. Ang alam ko, ang naka-invento nito, Russia. Pero ang maganda rin kasi sa Telegram, may mga channel na nagpo-post din ng mga ganyan, mga accident. So, join ka lang sa mga channel. Okay? Ito, may ginoin akong channel. Ang pangalan, Hong Bien Group. Yan. Nagpo-post sila dyan ng mga accident. Katulad nito, dalawang bata naglalakad sa gilid. Uminto sila kasi, ayan oh, may nag-crash na ano, motorcycle sa gilid nila. Muntik na sila tamaan. So, ayan, pipili ka lang dyan. Dito sa Telegram, maraming group dito. Kaya pwede kang mag-join. Tapos pag ayaw mo na dun sa group, medyo konti na lang yung nag-upload. Lipat ka ng ibang group. Basta save mo lang yung mga group nila. Tapos check mo araw-araw. Ayan. Sigurado marami kang makukuha eh. Yan, yun lang naman. Tapos sa messenger natin, ito yung messenger natin. Medyo, ayan oh, dami rin ito, marami nagsisend sa messenger natin oh. Pipili na lang ako dyan. So, ganyan lang gagawin mo. Kuha ka ng link sa X, sa Instagram, sa Facebook, sa Telegram, sa mga news website. Kuha ka lang doon pag may nakita kang accident, tapos send mo dito sa GC natin. Pag na-like ko, 30 pesos agad yun. So, ganun lang naman kadali. Okay?
So, yun lang. Pag may tanong kayo, PM nyo lang ako. Okay? Kaya sa mga gusto pang mag-join, PM nyo lang ako para ma-add ko kayo sa GC natin.